Kiko, Kiko sa puso ko.
Sa ilalim ng batas na ating ipinasa, yung Sagip Saka Act, binili direkta mula sa Nueva Ecija sa Rizal ang limang toneladang kamatis na galing direkta sa ating mga magsasaka at ipapamahagi sa mga social welfare programs ng inyong lungsod. Salamat ng marami. Yung batas na yan, precisely dahil ang suporta sa magsasaka, direkta ang siyang susi para ma-achieve natin ang food security. Ang farmer, mas maenganyong magtanim, lalo niyang tatamnan ang kanyang bukirin, dadami ang supply, bagsak presyo. Naway magsilbing halimbawa pa ito sa marami pa nating mga local governments.
Pamilyang Pilipino, Kiko, Kiko sa puso ko.